Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 17 ng Enero, ipinagdiriwang natin si San Antonio el Grande. Kamusta? Si San Antonio el Grande, na kilala rin bilang San Antonio Ermitaño, ay isa sa mga ama ng Christian monasticism. Si Antonio ay ipinanganak noong mga 251 sa isang mayamang pamilyang Kristiyano sa Egypt. Matapos basahin ang mga salita ng Ebanghelyo sa isang simbahan, labis siyang naantig at nagpasiya na sundin ang mga turo ni Kristo. Ibinenta niya ang lahat ng kanyang ari-arian, ibinigay ang pera sa mga mahihirap at umalis sa pag-iisa upang mamuhay ng asetiko. Si Antonio ay nanirahan sa silangang disyerto na rehiyon ng Ehipto na nagsasanay ng isang buhay ng matinding panalangin, pag-aayuno at pagmumuni-muni. Siya ay madalas na itinuturing na tagapagtatag ng Kristiyanong monasticism dahil isa siya sa mga unang umatras sa disyerto upang maghanap ng buhay na mas malapit sa Diyos. Ayon sa tradisyon, si Antonio ay humarap sa iba't ibang mga tukso at espiritual na pag-atake sa panahon ng kanyang eremitikal na buhay, ngunit siya ay lumaban ng may hindi natitinag na pananampalataya. Ang kanyang katanyagan ay umakit ng maraming alagad at siya ay naging isang iginagalang na figura sa sinaunang Kristyanismo. Namatay si San Antonio el Grande noong 356 sa edad na 105. Narito ang isang panalangin kay San Antonio el Grande. O Diyos, na umakay kay San Antonio sa iba't ibang landas ng eremitikal na buhay at nagbigay sa kanya ng biyaya upang labanan ang mga tukso ng masama, bigyan kami, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ng espiritual na lakas upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok sa aming panahon. Ang karunungan at halimbawa ay gumagabay sa atin sa landas tungo sa kabanalan. Sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Achilles. Pakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.